Hey, magandang umaga, pamilya! Purihin ang Panginoon. Salamat sa pagsama ninyo sa akin ngayon. Well, pagkatapos natin gawin ang huling video, karamihan sa mga tao ay hindi nananatili uh, hanggang matapos ang buong video. Nabanggit ko ang tungkol sa mga bulkan at sinabi sa akin ng Panginoon, bantayan mo ang Ring of Fire. Bantayan mo ang mga bagay na ito. Magkakaroon ng bulkan na isang milya ang lapad na malapit ng sumabog. Yun ba yung nasa Italy? Hindi ko akalain yun nga. Ito lang ang sinabi sa akin ng Panginoon na magsisimula na nating makita. Sabi niya, maramihang bulkan. Sinabi niya, bantayan mo ang Alaska, bantayan mo ang Canada, bantayan mo, bantayan mo, uh, uh, Japan, bantayan mo ang Italy, bantayan mo ang mga karagatan. Sinabi niya, magsisimula kang makakita ng mga isda na umaahon. Sinabi niya, mga isda na hindi mo pa nakikita noon. Binalaan na niya tayo tungkol sa lahat ng mga bagay na ito, mga kaibigan. Sinabi niya, may matinding pressure sa crust ng mundo at dahil dito makakakita tayo ng mga bagay na hindi natin inakalang makikita natin. Nakita ko ang abo na kumalat sa buong Estados Unidos ng Amerika. Nakita ko na may malalakas na pagyanig na malapit ng mangyari. Kaya ang Mount Fuji ang bundok na ipinakita sa akin ng Panginoon na malapit ng sumabog. Hindi ko alam kung kailan, pero nakita ko na ang buong tuktok na may yelo ay tuluyang nawala. Napatag ito. Isang malaking pagsabog ito kapag nangyari na. At alam kong ipinakita sa akin ng Panginoon ang Yellowstone uh, National Park, Yosemite National Park. Magkakaroon ng araw na may mangyayaring malaking pagsabog sa Yos- Yosemite National Park. Kailan ito mangyayari? Hindi ko alam, mga kaibigan. Pero alam ko na sa panahong ito. At ako, gaya ng sinabi ko, tinanong ko kayo, tumitingin ba ako sa kapighatian? Hindi ko alam. Ang alam ko lang ay nakakakita ako ng bahagi, nakakarinig ng bahagi, at alam kong ang Panginoon ay nangungusap sa akin. Alam kong nangungusap siya upang bigyan kayo ng babala tungkol sa malalaking pagyanig sa mundo, upang bigyan kayo ng babala tungkol sa mga ito. Kaya nakita natin na may isang bulkan na sumabog. Meron pang iba. Sinabi sa akin ng Panginoon, mayroon pang iba, Brandon, simula pa lang ito. Mayroon pang iba. Magigising ka pa sa mas mara, magkaka, sa, sa loob ng twenty-four na oras, uh, magbabago ang lahat. Magbabago ang lahat. At alam ko, nakita ko na may malalaking malalaking pagsabog na paparating. Major. Tapos Black Wall Street, lahat ng ipinakita sa akin ng Panginoon tungkol sa mga kaguluhang lahi at lahat ng iyon sinabi sa akin ng Panginoon, magdadala ako ng katarungan, magdadala ako ng katarungan, lahat ng mali ay itatama at darating ang pinansyal na kabayaran na may tubo. Panoorin mo ang gagawin ko. At ako naman sabi ko, Panginoon, kailangan namin ng palatandaan. Binibigyan mo ako ng malalaking salita, Panginoon. Ipakita mo sa akin ang palatandaan para sa ilan sa mga bagay na ito. Dahil pagkatapos kong matapos, nagdarasal ako mag-isa at sinasabi, Panginoon, sinabi mo ang straw. Gusto ko, kailangan ng bunga. Kapag sinabi ko ito, uh, makalipas ang twenty-four na oras, twenty-four na oras, lumabas ang alkalde ng Tulsa at sinabi, meron kaming May inihanda kaming package na nagkakahalaga ng one hundred five million dollars para sa pabahay at iba pang mga bagay.
Hindi pa yon, hindi pa yon may kasamang tubo. Yon ay para sa, ito ay, mga kaibigan, ito ay uh, simula pa lang. Ipinapakita ng Panginoon ang usbong, uhay at bunga. Sabi ng iba, Brandon, matagal na nilang plano yan, isang taon na. Ang mahalaga ay ang timing. Naiintindihan mo ba? Hindi ko alam kung gaano nakatagal nilang ginagawa ang package na ito. Propetiko ito dahil sa timing. Agad pagkatapos nating ipagdasal ito bilang isang pamilya. Lahat ng seventy thousand katao ay nagdasal na magitan at naghirap para dito. At ipinapakita na ng Diyos ang una, ang usbong, tapos ang uhay, at pagkatapos ang ganap na bunga. Alam kong simula pa lang ito ng mga ipinangako ng Panginoon sa atin. Nangyari na ba ang ganap na katuparan nito? Hindi pa. Pero ito ay, pero ito ay, ito, ito ay nagsisimula ng gumulong ang bola. Nakaset na ito, parang snowball ito. Nagsisimula ito ng maliit tapos gumugulong at lumalaki hanggang sa maging malaking bagay sa dulo. Alam nyo ba ang tinutukoy ko? Nagsisimula ito, bola, snowball, poof, nagiging bato. Ganyan din sa panalangin. Meron tayo, meron tayo. Nakukuha natin ang momentum nito at nagsisimula tayong manalangin tungkol dito at nakikita natin kung ano ang ginagawa ng Panginoon at tinutulungan tayo ng mga anghel. At yan ang ginagawa ng panalangin. Binabago nito ang mga bagay. At naniniwala ako sa sinabi ng Panginoon sa akin kasi tinanong ko, Panginoon, tungkol saan ba ito? Sabi niya, nagdadala ito ng pagkakaisa sa aking katawan. Napakarami pa ring pagkakahiwalay batay sa lahi sa mga simbahan kung saan makikita mo ang simbahan ng mga itim, makikita mo ang simbahan ng mga puti. Sabi niya, Brandon, para sa mga mangyayari sa mga huling araw, wala nang, wala nang hangganan sa lahi. Wala nang mga pader pagdating sa lahi. Wala nang mga pader sa denominasyon kung saan, kung saan ang iyong Eh, ako ay Katoliko, ako ay Presbyterian, ako ay Charismatic, ako ay Baptist, ako ay Methodist. Hindi kami, hindi kami nakikisalamuha sa inyo. Hindi. Parang may mga pagkiling batay sa kulay ng balat at may mga pagkiling din sa relihiyon. Sinasabi ko sa inyo, para sa mga mangyayari, ang banal na espiritu at apoy ay kikilos sa lahat ng tao at hindi na mahalaga ang iyong balat, ang iyong lahi, ang iyong kulay, anuman, ang iyong denominasyon, kung sino ka, mayaman, mahirap, anuman, darating ang Diyos sa ating lahat kung maniniwala ka lang. Panahon na para maniwala sa Diyos para sa mas malaki at panahon na para isantabi ang lahat ng maliliit nating pagkakaiba at sabihin, Jesus, mangyari ang iyong kalooban sa mga huling araw na ito. At iyon ang hinahanap niya, mga taong lubos na nag-aalay ng sarili at hindi na mahalaga kung ano ang itsura mo, kung ano ang hinahanap lang niya, kung sino ang handang magsabi ng, "O Panginoon, ako ang ipadala mo. Panginoon, narito ako." Hindi mahalaga kung sino ka, naghahanap lang siya ng kahit sino. Sino ang gustong tumulong sa akin? Sino ang magsasabing oo?
At iyan ang hinahanap niya ngayon. At sinasabi ko sa inyo, naniniwala akong ito pa lang ang simula habang tayo'y nananalangin bilang isang pamilya at inilalayo natin ang mga bagay na parang tayo, tayo ay umaalis mula sa ating maliliit na pagkakaiba, lahat ng mga bagay na ito. Oo, may mga sugat. Oo, pero ang Diyos ang nagpapagaling ng lahat ng bagay at nais niyang pagalingin ang mga tao. Nais niyang buuin ang mga puso para sa muling pagkabuhay. E di panahon na, mga kaibigan. Nakikita mo ba na paparating na si Jesus? Ay, hindi ko alam. Ako lang ba? Alam ko ang pamilya ko, lahat kami ay naniniwalang siya ay darating. Pe- pero nakikita mo ba ito? Parang hindi pa natin ito nakita kailanman noon. Ang kaalaman ay dumarami, gaya ng sinabi ng Panginoon na mangyayari. A I, lahat ng ito, crypto, lahat, mga digital na plataporma, lahat ng bagay, mga sistema ng halimaw, lahat ng ito ay pinag-uusapan na. Kahit ang mundo ay nagsisimula ng pag-usapan ito at ako'y napapaisip,
Oo.
dumarating na ang aking hari. Dumarating na ang aking hari. At siya ay babalik para sa isang nobya na walang bahid o kulubot. Babalik siya para sa isang nobya na lubos na nag-alay ng sarili, na puno ng langis ang kanilang mga ilawan. Tumanggi akong maging isa sa mga, ah, na kapag humarap ako sa kanya, sasabihin niya, lumayo ka sa akin, hindi kita nakilala, Brandon, hindi kita nakilala. Pero ang gusto kong marinig mula sa kanya ay, magaling, mabuti at tapat kong alipin. Pumasok ka sa aking kapahingahan, may inihanda akong lugar para sa iyo. Dahil sa ipinakita sa akin ng Panginoon noong twenty twenty-three, nung sinabi ko sa iyo, tinanong ko ang Panginoon, naalala niyo ba ang sinabi ko sa inyo? Ilan sa inyo ay bago lang dito? Sinabi ko sa Panginoon, Panginoon, ito ba ay isang sandatang nuklear? Dahil umakyat ito na parang isang ulap na hugis kabute. At sinabi sa akin ng Panginoon niya, hindi, hindi ito sandatang nuklear na gagamitin nila. Akala ko kasi ganun dahil sa itsura nito, mukha talaga itong ulap na hugis kabute. Pero ipinakita sa akin ng Panginoon. Naalala niyo ba ang sinabi ko sa inyo? Hindi ito isang pagsabog ng nuklear, Brandon. Ito ay isang sandata na hindi pa kailanman nagamit. Wala pang tao ang nakakita nito. Sinabi niya, kung gagamit sila ng sandatang nuklear, hindi mo na matitirhan ang lupa dahil sa U, U, radyasyon at fallout at gusto nilang angkinin ang lupa. Kaya ang gagamitin nila ay isang sandata na hindi mo pa nakikita na kasing lakas ng sandatang nuklear. Kung gagamitin mo ang mga ganitong uri ng sandata ngayon na, na ang simoy at hangin ay dinadala ito at nilalason sila dahil sa mga jet stream. Kaya sila uh, uh, kahit mga taktikal, sinabi ng Panginoon, ito ay dadalhin ng mga jet stream at lalasunin sila.
At alam nila ito. Ngunit isang bagong uri ng sandata. Naalala mo ba ang sinabi ko sa iyo? Isang bagong uri ng sandata na magmumukhang sandatang nuklear ang gagamitin sa lalong madaling panahon. At sinabi ko pa nga sa iyo na nakita ko ito sa malapit sa Warsaw, Poland. Nakita ko ito doon at may sakop itong fifty milyang radius. Isa itong napakalakas na pagsabog, ngunit sobrang init nito natunaw ang mga tao, pero hindi nito nasira ang mga sasakyan o ang o ang u o ang o ang mga gusali. Paano? Wala akong ideya. Ngayon, ang daming tao ang nagsasabi sa akin, Brandon, ito ang uri ng sandata na nakikita mo. Hindi ko alam. Hindi pa natin ito nakitang ginamit noon. Isa itong bagay na hindi natin alam. U, bilang publiko, hindi pa natin ito nakita noon. Kaya paano natin malalaman kung iyon nga iyon? Hindi ko alam, mga kaibigan. Isa itong uri ng teknolohiya. Pagkatapos, nakita ko ang isang malaking draft. Tapos nakita ko ang malaking paglala ng digmaan. Pwede ba nating ipagdasal ito? At ito ang gusto kong sabihin sa inyong lahat. Tandaan ninyo yung sinabi ko sa inyo sa huling prayer video. Sinabi ng Panginoon, uh, ang mga bagay na ito, marami sa mga ito ay hindi mapapawi sa panalangin. Hindi ninyo mapipigilan ito sa pamamagitan ng panalangin sapagkat ito ay isang matinding pagyanig upang gisingin dahil ang pagbabalik ng aking anak ay malapit na. Ano sasabihin ninyo? Ano sa nakita mo tungkol sa Taiwan? Ngayon, hindi ito magugustuhan ng marami, maraming tao ang hindi matutuwa rito, pero sasabihin ko pa rin sa inyo ngayon. Nakita ko ang isang pulang simboryo sa ibabaw ng Taiwan na parang isang uri ng lamad na um, parang kalahating bola. Ngunit nakita kong sinalakay ng China ang Taiwan at dumiretso sila roon at, at, at halos walang naging labanan. Agad silang pumasok at inatake nila uh, ang pamunuan, ang pangunahing militar, lahat ng iyon. At hindi ito, mabilis ang nangyari. Mabilis ang nangyari base sa nakita ko. Ngayon, posible bang mauwi ito sa isang ganap na digmaan at magkaroon ng malaking malaking labanan? Hindi ko yun nakita. Ang nakita ko, pumasok sila, sinakop nila ang pangunahing u gabinete at ang, ang punong ministro at tinanggal nila agad, parang ganun lang, boom. At pumasok sila, dinala nila ang kanilang mga tao at nasakop na ito ng China. Ganun kabilis ang nangyari. Boop! Lalabanin ba ng mga tao sa Taiwan at magtatangkang lumaban? Sa pangitain na nakita ko, alam nila na mas marami ang kalaban at wala silang paraan para manalo. Kung bakit ako tumigil sa pangitain, abala ang Estados Unidos sa kung ano ang kulay abo sa kanilang lupain.
Ano ang kulay abong nasa lupa? Sabi ko, mula sa mula mula sa New Orleans hanggang sa Canada, may kulay abong uh, mula roon pasilangan na parang may kung anong kulay abong sangkap na nakakalat sa buong lupa. At umatake sila noong naroon ang kulay abong sangkap sa lupa. At hindi ko pa iyon nasabi kaninuman. Kaya, uh, kaya bago iyon para sa akin at hindi ko alam kung ano ang gagawin ko roon. Kaya imbes na basta ko na lang sabihin noong nakaraan, ipinagdasal ko muna ito at natahimik ako at nilaktawan ko na lang ito. Pero sasabihin ko sa'yo, bukas ako at ikukuwento ko kung ano ang nakita ko. At iyon nga, mula roon, umatake ang China tuwing may kulay abong bagay sa lupa. Parang makapal na sangkap iyon kung ito man ay nuclear fallout na hindi ko naman pinaniniwalaan basta may kung anong bagay iyon. Abo ba iyon? Hindi ko alam. Hindi ko pa rin maintindihan kung ano iyon. Kaya patuloy ko pa rin ipinagdarasal ito. Pero tingnan natin kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw. Ipinagdarasal ko na hindi ito mangyari, pero nakita ko ang isang malaking revival na nagsimula sa South Korea at Japan at nakita kong may malaking revival na darating sa mga Asyano at kumalat ito. Uumpisahan ko dito, nakita ko ang isa sa mga Hudyo na ginagamit nila parang kasal at ito ay inukit mula sa kahoy ng olibo dahil narinig ko ang Espiritu ng Panginoon na nagsabi, ito ay mula sa kahoy ng olibo. Ay ito ay napakaganda ng disenyo, may mga bulaklak at magagandang uh, inukit ng kamay. Parang talagang pinaglaanan ng oras ng isang tao para maukit ito, itong kahoy ng olibo gamit ang kamay. At meron itong sahig na gawa sa kahoy. And all lahat, at meron itong apat na po apat na u.
Mga poste.
U mga poste.
Parang tinatawag itong chupa o hupa o
Isang hupa? Chup, hindi, hindi chupa. Tama ba? Isang H U P P A H.
o isang C H.
Isang kasalang Hudyo.
Yung isa pang salita nagsisimula sa C H.
O isang chupa. C H U P P A H. Chupa o hupa. Kaya kung ano man, ito, ito, okay? Kaya sa chupa, hupa na ito, nakita ko ang isang apoy na sumasakop sa lahat at tinitingnan ko ito at iniisip ko, ano ba ito? At iyon ay ang Panginoong Jesus. Siya ang lalaking ikakasal na naghihintay sa nobya. Nandun na siya. At nakita ko ang isang apoy na nakabitin sa ere na naghihintay sa simbahan sa kasalang ito, sa Jewish na uu, hupa na ito. At nakita ko ang ding mga ukit at lahat ng ito at na, uh, nakita ko ang Ama at sa pagkakataong ito, ito uh, at ang lahat ng i, ang liwanag, ang liwanag sa kalangitan. Nakita ko ang nagniningas na liwanag na ito, tama?
Pero sa bawat pagkakataon, parang bola ang itsura nito dahil nakaupo siya. Sa pagkakataong ito, nakatayo siya. Nakita ko ang kanyang mga binte sa pangitain na ito, parang ang hugis niya mula paa hanggang ulo, ngunit ito ay naglalagablab na liwanag, isang liwanag na susunog sa iyong mga mata kapag tiningnan mo. Pero sa pangitain, ito ay parang may harang kaya nakikita ko ang hugis niya at sinabi niya, paparating na ako. Naalala mo ba noong sinabi ko sa lahat na siya ay nakatayo sa pintuan, si Jesus ay nakatayo sa pintuan, nakatingin sa Ama, naghihintay ng utos kung kailan babalik para sa kanyang simbahan? Ang Ama ay nakatayo na ngayon at sinabi niya, ang mangyayari sa mundo ay ang pinakamalaking pagyanig upang gisingin ang mundo na kailanman ay hindi pa naranasan. At narinig ko siyang nagsabi, maghanda ka na, Brandon, dahil paparating na sila ng matindi. Hindi mo na mapipigilan sa panalangin ang mga mangyayari sa mundo ngayon. Hindi mo na mapipigilan ang mga ito dahil ito ay mangyayari upang anihin ang mga kaluluwa. Dahil iniiwan niya ang siyam na siyam para hanapin ang isa. At nakita ko ang mga lindol sa iba't ibang lugar. Nakita ko ang malalaking lindol. Nakita ko ang mga lindol ah, na, na parang ginagalaw nito ang mundo, parang, parang magulo or nababago ang anyo. Hindi tulad ng kapag nakikita mong umuuga ang mga gusali. Ang tinutukoy ko ay yung pagyanig mismo ng pundasyon ng mundo. Mga lindol, yung malalakas talaga. Mga bulkan, malalaking bulkan. Nakita ko ang mga bulkan na kasing lapad ng isang milya na sumasabog. Hi, hindi ko nga alam kung may bulkan na kasing lapad ng isang milya din na, pero nakita ko, nakita ko talaga. Parang kapag nakakita ka ng graph na umaabot ng isang milya at makikita mo yung parang tuldok, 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 tuldok mula sa palibot ng, um, ng, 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 ng bulkan. Ganun ang itsura. Malaki, sobrang laki. Isang napakalaking, napakalaking. Sabi niya, nasa ilalim daw ng, ng dagat. Kaya nakita ko ang apoy na umaakyat mula sa napakalaking bulkan na parang buong. Ang tinutukoy ko ay isang bulkan na isang milya ang lapad. Ito ay napakaraming lava. At parang umaakyat talaga ito mula sa bulkan na iyon. Tapos nakita ko ang Japan at nakita ko yung, uh, yung bundok na parang nasa Japan. Yung bundok na may mga goji berries. At sinabi ng Panginoon, bigyang pansin mo ang mga goji berries. Nakita kong sumabog ang Mount Fuji sa Japan.
Hindi ko tinutukoy ang kaunting pagsabog lang. Ang ibig kong sabihin, parang sumabog ang buong tuktok nito. Pagsabog sa uh, Mount Jafu, uh, Fuji. Ang tinutukoy ko ay isang malaking, isang napakalakas na pagsabog ng bulkan sa Mount Fuji. Hindi ko alam kung kailan. Hindi ko alam kung ito ba ay sa panahon ng kapighatian o kung ito ay tungkol sa... Hindi ko alam. Ang alam ko lang. At pagkatapos ay nakita ko ulit isang malaking alon ng tsunami ang tumama sa Seattle. Nakita ko na naman ang isa pa. At sa pagkakataong ito parang et eto. Habang tinitingnan ko, nakatayo ako sa lupa ng Seattle malapit sa Space Needle, nakatingin palabas. At nakita kong may tubig na dumarating, parang isang pader ng tubig na papasok sa lupa. Ngayon sasabihin mo, eh doon ako nakatira. Hindi ko intensyong takutin ka. Sinabi ng Panginoon, nung narinig ko ang lahat ng ito, sinabi niya, ah, sa isang malaka ang... Ang tinutukoy ko ay ang Ama, huwag kang matakot. At kumulog ito sa espiritual na mundo nang marinig ko ito, uh, kagabi. At sinabi sa akin ng Panginoon, sa mga bagay na malapit mo nang makita na darating sa mundo, maraming tao ang manghihina ang puso dahil sa takot. Sinabi niya, kailangan mong manatiling matatag sa mga darating na araw. At nakita ko muli ang mga Brush Harbor na simbahan, ma- malalaking, malalaking revival na darating sa buong mundo, isang malaking anihan ng mga kaluluwa. At sinabi niya, Brandon, maraming tao ang darating. Ano ang matatanggap nila pagdating nila roon? Ano ang mararanasan nila sa inyong mga simbahan pagdating nila? Makakarinig ba sila ng isang relihiyosong sermon o matatanggap ba nila ang banal na espiritu at apoy? Sinabi niya, muli kong nakita ang kamalig puno ng mga kagamitan para sa pag-aani. Sinabi niya, ibinigay ko sa iyo ang mga kagamitang ito para sa pag-aani. Ang kaluwalhatian ng aking presensya, ang kaluwalhatian ng Panginoon para sa malaking anihang ito na malapit nang mangyari. Gamitin mo ito. Gamitin mo ang mga kagamitang ito sa pag-aani. Dalhin mo ang mga anihang ito at darating ako upang kunin ka. Naghihintay siya. Sinabi niya, pinagmamasdan ko at naghihintay ako. Ano ang gagawin mo sa pagkakataong ito? Ano ang gagawin mo sa pagkakataong ito? Ako'y pinagmamasdan at hinihintay ko. Ako, siya ay naghihintay na bumalik. Nakita ko si Jesus sa altar na ito, dito, dito, sa bagay na ito ng kasal. Hupa, hup, hupa, hupa. Ibig kong sabihin, talagang nasasabik ako tungkol dito. Naghihintay siya ron para sa atin na dumating. Dumarating na ang nobya. Alam mo, ang na- nobyo ay laging nauuna bago bumaba ang nobya sa aisle. Hindi ba't ang ganda nun? Napakaganda din na. Sabi ko, nako, parating na si Jesus.
Wow.
Parating na si Jesus.
Hopa. Chupa.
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 Chupa. Salamat, Siri. Chupa.
Kamangha-manghang mga tao, nasaksihan ko ang pagyanig, paggising at mga one hundred dollar bill na bumabagsak mula sa mga puno. At sinabi niya na, tandaan mo, sinabi ko sa iyo, limang pagyanig, limang malalaking pagyanig, politika, mundo, kalangitan. Um, at nakita ko ang mga asteroid. Nakita ko ang mga kometa sa langit. Nakita ko ang mga nakakatakot na bagay sa langit na magpapagulat sa mga tao. Nakita ko ang kadiliman sa gitna ng araw at liwanag sa gitna ng araw. Ngayon, hindi ko maintindihan yon.
Wow.
Ang tinutukoy ko ay dilim na parang gabi sa gitna ng araw. Mga kaibigan, hindi ko, hindi ko alam kung ano ang nakita ko. Hindi ko alam kung paano ito mangyayari. Pero may sandaling maliwanag, tapos biglang madilim. At ang tanging naiisip kong paraan para mangyari iyon ay isang, isang eclipse. Pero hindi ko maintindihan kung paano yon. Hindi ko alam kasi nakita ko na kalahati ng langit ay maliwanag at kalahati ay madilim. Ewan ko sa inyo pero nagulantang ako doon kahit nananampalataya ako. Parang mapapaisip ka, ano bang nangyayari? Alam mo?
Oh.
May nakita akong kakaiba ngayong gabi. Iniintindi ang ibig sabihin nito. Hindi ako siyentipiko. Isa lang akong lumang batang probinsya. Sinasabi ko lang, ito ang nakita ko. At tinatawag ko ito base sa kung ano ang nakita ko. Mga kaibigan, may mga nakita akong bagay na talagang magpapagulat sa mga tao dahil sa uh, nakita ko ulit ang mga harden. Nakita ko ang pagyanig ng, ng ekonomiya, nakita ko ang pagyanig sa politika, nakita ko ang pagyanig ng digmaan, nakita ko ang pagyanig sa lahat ng aspeto. Isang malaking malaking pagbabago. Pero hindi lang ito tungkol sa Amerika. Nakita ko ang isang malaking, oh, nakita ko ang mga bulkan, tapos nakita ko ang abo. Isang uri ng kulay abong sangkap sa mula, mula, mula Louisiana hanggang Canada. Isang abo sa silangan, isang uri ng kulay abong sangkap sa lupa at hindi ko alam kung ano yon. Pero parang makapal, uh, parang jelly na itsura, uh, kulay abong uling, iyon lang ang paraan na mailalarawan ko. Hindi ko alam kung bakit ko iyon nakita. Pero nakita ko iyon sa silangan at nakita ko ang isang muling pagkabuhay na darating. At nakita ko ang Texas, nakita ko ang Oklahoma, at nakita ko ang mga ma, uh, uh, Brush Harbor Churches. Nakita ko ang maluwalhating pagbuhos. At sinabi ng Panginoon ito, sabi niya, ito ay magiging mga araw ng kasiyahan at ngayon pa lang nagsisimula ang kasiyahan. Handa ka na ba sa kasiyahan? Paulit-ulit niya itong sinasabi, handa ka na ba sa kasiyahan? Saka pa lang nagsisimula ang pag-aani. Ako ang Panginoon ng pag-aani, paulit-ulit niyang sinasabi. Ako dinadala ko na ang aking huling, ya, ito na ang huling tawag, binibigyan ko kayo ng pagkakataon. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon. At pagkatapos, sinabi niya, paulit-ulit niyang sinasabi, sabi niya, i, ikaw, sabi niya, dahil sa mga panalangin ng mga banal noong Oktubre, binanggit niya ulit ito. Sabi niya, dahil sa mga panalangin ng aking mga tao noong Oktubre, binibigyan ko kayo ng pagkakataong ito para sa aking mga minamahal.
May araw na napakahirap para sa ilan. Huwag, sabi niya, huwag ninyong sayangin, huwag ninyong aksayahin ang pagkakataong ito. Hindi ba?
Oo.
Tinatangkang alalahanin, sinabi niya, hindi ako nagsulat ng tala. Kailangan...
Tama ang ginagawa mo.
Hmm?
Tama ang ginagawa mo. Yan mismo ang sinabi niya.
Mm-hmm. Sinabi niya, huwag ninyong sayangin ang pagkakataong ito. Huwag ninyong aksayahin ang oportunidad ng panahong ito.
Sinabi niya na ito na ang huli, ang finale.
Ito na ang finale. Ito na ang grand finale, Brandon. Yun ang sinabi niya. Ito na ang grand finale. Oh, hallelujah.
Nakakakilig yan.
Oh. La, uh, ay grabe. Sinabi niya, ito na ang grand finale. Paulit-ulit niyang sinasabi, hindi mo ito mapapawi sa panalangin. Ito ay da, ta, ang pagyanig na ito ay sadyang
Salamat.
Maging, ha, maging handa lang kayong tanggapin ang mga taong darating. Maghahanap sila at maghahangad pa ng higit. Parang natataranta sila, kailangan ko si Jesus. Kaya, sa madaling salita, iyon na ang buod. Akala ko lang napakaganda nito at gusto ko lang talagang ibahagi ulit. Nakita ko ang mga kagamitan sa pag-aani, nakita ko ang kaluwalhatian, nakita ko, hindi ko nakita ang ama na nakaupo sa isang pababang posisyon na parang nakikita mo sa bola. Mahaba siya sa apoy, ang nakita ko ay ang kanyang anyo.
Wow.
Papuri sa Diyos. At si Jesus ay nakatayo sa tsupa, yung bagay na yon. Hindi tsupa, yung kung ano man yon. Papuri sa Diyos.
Chupa.
Chupa.
Chupa. Ahaba. Ah, chupa! Chupa! Sana ay na-excite din kayo tungkol sa panalangin ngayon. Na-excite talaga ako tungkol sa panalangin. Para akong tao, Panginoon, darating ka. Yayanigin ang mga kapangyarihan sa langit. Makakakita kayo ng mga nakakatakot na nakakatakot na mga tanawin at lahat ng ito. Pero mga kapatid, tumingala kayo dahil malapit na ang katubusan. Darating na si Hesu Kristo at grabe, anong araw ng kagalakan iyon. Excited ka ba sa pagdating ng Panginoong Hesu Kristo? Hindi ka ba natitinag dito? Ako kapag nakakakita ako ng mga ganitong bagay, nakita ko, ah, naipagdasal, ah, ang, ang, ang eleksyon para sa ah, South Korea. Ibig kong sabihin kami, ah, marami kaming ipinagdasal na mga bagay. Nagdasal ako para sa Hawaii at nakita ko ah, mga bulkan na sumasabog sa Hawaii.
Oh.
Malaking bulkan ang sumabog sa Hawaii. Malaki talaga. Parang talagang malaki. Parang ah, mga bulkan na sumasabog sa iba't ibang lugar at patuloy niyang binabanggit ang Ring of Fire. Bigyang pansin ang Ring of Fire. Bigyang pansin ang Italia, sabi niya.
Oo, tama.
Mm. Sabi niya, mag- mag-ingat kayo sa Italy. Magkakaroon ng malalaking lindol, malalaking lindol sa Italy, malalaking bulkan. May mga bagay na yayanig, mga bagay na hindi nyo pa nakikita noon.
Totoong digmaan at sabi-sabi ng digmaan, mga kaibigan. Hu! Andyan na tayo, malinaw. Hindi ko alam. Alam mo, kapag nakikita ko ito, sasabihin mo, eh, paano yung enerhiya at lahat ng bagay na nakikita mo? Mga kaibigan, sinasabi ko lang kung ano ang nakikita ko. Nagdadasal ako at ito ang ipinapakita niya tungkol sa mga bagong enerhiya. Sinasabi niyang darating na siya. Kaya sasabihin mo, paano mangyayari yon? Tinitingnan ko ba ang loob ng isang libong taon? Mga kaibigan, wala sa inyo ang nakakaalam kung ano ang itsura ng isang libong taon. Walang description dito. Sinabi niya, ang leon at... Babalik ba tayo sa panahon ng bato? Hindi ako naniniwala doon. Ano ang ipinapakita niya sa akin? Ipinapakita ba niya sa akin ang tungkol sa isang libong taon? Hindi ko alam.
Aba, nakakakilig niyan para sa akin.
Hindi ko alam. Ano ba ang inihanda niya para sa atin? Bago, malinis na enerhiya? Hindi ko alam. May sasakyan pa rin ba tayo? Tayo ba ay... Hindi ko talaga alam. Ang alam ko lang, magkakaroon ako ng niluwalhating katawan at para iyon sa atin, sa kanyang nobya, ang kanyang simbahan. At ang, at ang uh, hindi na lang langit ang tahanan natin. Gumagawa siya ng bagong langit at bagong lupa. Magkakaroon ng samut-saring mga bagong bagay na mangyayari. O maaari tayong mag-translate. Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ang alam ko lang ay darating si Hesukristo at iyon lang ang mahalaga sa akin. Kahit pa iyon ay limang taon, dalawang buwan o kung ano paman, kapag tinitingnan mo sa espiritu ng ganon, parang napakalapit na talaga. Seryoso, parang naramdaman ko ang malalaking pagyanig at lahat ay pwedeng mangyari bukas. Inaabangan ko na baka may malaking lindol bukas. Parang nasaan na ang bulkan na sasabog. Inaabangan ko na baka sumabog ang bulkan bukas. Seryoso. Ganun talaga, ganun ang pakiramdam kapag nandoon ka na parang grabe, nangyayari na ito ngayon. Kaya hindi ko alam, pero excited ako. Sana excited ka.